Ma, okay na ba pakiramdam mo?
Medyo okay na, anak.
Oh, nag-alala ako sa'yo kagabi, ma. Ang init mo kasi sobra eh.
Kaya nga eh, ang sama ng pakiramdam ko kagabi.
Pero wala naman akong masakit sa'yo.
Medyo okay na ako.
Oh, saan ka na naman ba galing?
Wala kang pakialam.
Ano walang pakialam? Yan impluwensya sa'yo ng mga tropa mo eh.
Idamay pa yung mga tropa ko.
Eh bakit? Sila naman dahilan, ba't ka nagkakaganyan?
Ano sila? Wala silang kinalaman dito.
Alam mo nang...
Bakit ka ba nagkakaganyan, anak? Alam mo naman na masama ang pakiramdam ko tapos ganyan pa yung inaasal mo.
Ma kasi, pinayagan niya din kasi sa mga gusto niya, kaya ayan tuloy. Wala nang respeto sa atin. Sa inyo. Tapos ma, tingnan mo. Lagi pang sinasama yung lalaki na yan, hindi naman natin kilala.
Kala niyo di ko kayo naririnig? Anong pakialam sa inyo ng tropa ko?
Baka bastos talaga ng bunganga mo yun, no?
Bastos na akong bastos.
Wow! Alam ba ng mga tropa mo kung saan nanggagaling yung mga perang pinanggagastos mo sa kanila?
Hindi ko alam, hindi pala pera yun.
Ikaw huwag kang paepal ah. Ikaw sulsul ka rin eh.
Ako, wag pa epal? Ate mo ako. May karapatan ako kasi mas matanda ako sa'yo.
Anak naman, igalang mo naman yung ate mo. Pati sa akin hindi ka...
Paano kayo gagalang ng ganyan ugali niyan?
Ako pa talaga naglalabas ng sama ng ugali sa'yo? Tignan mo nga yung asta mo. Kala mo tropa mo lang din yung kausap mo.
Ang sinasabi. Ano ba ulam?
Gulay.
Tang gulay yung po. Tara. Ano muna tayo dyan? Buwisit talaga yung pamilya ko. Lalo na yung si ate. Kala mo naman siya yung nag-ano dito sa bahay. Kakainis. Buti lang nandito ka. Siguro kung wala ka dito, kung ano na nagawa ko sa sarili ko. Hmm?
Kaya nga eh. Buti pa magpahinga na tayong dalawa.
Okay.
Yan, kumain ka marami ah.
Ano yan? Ang ginagawa niyong dalawa?
Dito muna ka. Bakit? Layan pa kaya?
Teka lang naman, ano ibig sabihin yan? Tsaka, bakit mo siya pinapakain?
Yan ano naman. May ginagawa ko dito eh.
Tsaka, ikaw na lalaki ka, di ka ba hinahanap sa inyo?
Hindi po.
Ano, dito na lang titira yan?
Ano sa mga yan?
Layan pa kayo dito ah. Kayo nga, umalis na nga kayo. May ginagawa kami dito eh.
Panggulo kayo dito. Bisip.
Alam mo, mas mabuti pa pumasok tayo sa kwarto.
Mas mabuti nga yun.
Ano, halika na?
Tara.
Ready ka na ba?
Kanina pa.
Tay? Tay! Hoy! Anong ginagawa niyong dalawa?
Tinignan ko lang yung mata niya, napuwing daw siya eh.
Napuwing! Napuwing ganun yung itsura niyong dalawa?
Ba't ba kasi bigla kang pumapasok? Di ka marunong kumatok?
Teka nga muna, huwag niyong ang ibahin yung usapan. Ano bang meron sa inyong dalawa?
Ano nang meron? Tamang hinala ka? Bakit kasi di ka kumakatok? Wala bang pinto bahay niyo?
Uy naman. Ba't pa tinatanggi niyo pa? Eh, kitang-kita ng dalawa kong mata kung ano yung ginagawa niyong kababuyan.
Baboy. Tamang hinala ka lang.
Anong tamang hinala? Alam mo kayo, mas maigi pang umalis na lang kayo dito eh. Huwag kayong magkalat dito ng kung ano-ano. Binababoy niyo yung bahay eh.
Binababoy? Wala naman kami ginagawang masama dito. Nakahiga lang ako.
Walang ginagawang masama? Sigurado ka?
Oo.
Alam mo ikaw, Tristan, hindi na ako naniniwala sa mga sinasabi mo eh. Nung una, naghihinala na ako eh. Nagsusubuan ng pagkain? Seryoso ba? Tapos ngayon, makikita ko kayo dito sa kwarto na ganyan yung ginagawa nyo?
Ginagawa mo lang kami ng issue eh. Ano ba gusto mo?
Alam mo, tama na. Tama na yung pagsasalita mo. Yung kabastusan mo. Kabastusan yung dalawa. Kaya mas maigi pa, umalis na lang kayo dito sa bahay.
Talaga! Aalis kami dito.
Hindi ako magsusumbong. Pero ang gusto kong mangyari, wag na wag na kayong babalik dito sa bahay.
Aalis talaga kami dito. Tara na. Ba dyan?